Comelec na palagyan ng polling precincts ang mga liblib na sityo kung saan may mga botanteng tribo. Yan ay kung lahat sila magpaparehistro. Magbabalita si Mon Gualvez.
Mula sa mismong poblasyon ng bayan ng San Fernando sa Bukidnon, halos isang oras ang biyahe sa baku-bakong kalsada at may isang kilometro pang lakaran at pagtawid sa ilog, maakyat lang ang Sitio Kalinawan, Barangay Kibongkog ng naturang bayan sa probinsya. Dalawang tribong naninirahan sa bundok, ang mga Tigwahanon at Matigsalug. Pakay ng Comelec, mairehistro sila sa darating na eleksyon.
Dapat sinasadya, hindi yung katutubo ang sumasadya sa atin. Nalalayuan talaga sila, nahihirapan silang bumaba dito sa, kaba, sa kabayanan. Tapos at, at the, the same time, yung iba kasi dyan, aminin na natin, nahihiya. Uh, lalo pat uh, sila ay i-assist.
Yun nga lang, ganyan din ang biyahe at kailangan lakarin para lang makaboto sila tuwing halalan. Aabot sa tatlumpung kilometro o halos dalawang oras na biyahe mula rito sa bundok patungo doon sa munisipyo ng San Fernando para lang makapagparehistro ang mga botante. Kaya naman marami sa mga miyembro nitong tribo Tigwahanon, pinipili na lang daw ipagpaliban ang pagpaparehistro maging ang pagboto sa mga halalan. Sa ngayon, dalawandaan lamang ang rehistrado mula sa limandaang individual na nasa sityo. Isa ang setenta y kwatro anyo sa si Lolo Pedro Indignay.
Nagpadistro arongan di ka wa man wa marito.
Kwento niya, minsan na raw siya nakapagparehistro pero nung mismong halalan na, nawala naman daw ang pangalan niya sa listahan kaya nawalan na siya ng gana. Si Dato Dimas Tuminaw naman, nagpa-transfer ng registration.
So dako kay ko pagpasalamat, sir. So mao nga medyo
Madalas daw kasi, umaarkila pa sila ng mga sasakyan makarating lang sa poblasyon. Pangako naman ng Comelec, kapag umabot ng tatlong daan ng rehistrado, handa ang ahensyang idaos sa doon ng mismong botohan. Kasabay niyan, tinuro rin ng Comelec ang paggamit ng bagong automated counting machines ng Miru. Pero mismong lokal na pamahalaan, aminadong apatnapung porsyento sa sityo ang pawang mga no read, no write pa. Pagtitiyak naman ng Comelec, walang pinipili ang karapatan sa pagboto, nakapag-aral man o hindi.
Naniniwala po ako, uh, basta lang po ang gobyerno ay lalapit sa kanila. Mapapaliwanag natin paano ang tamang pagboto, ano ang paano ang paggamit ng makina.
Ako si Mon Gualvez para sa one P H.